Okay mga boss, uh, malapit ng Pasko, November na naman ngayon. Malapit ng Pasko at yung mga mahilig sa sounds ay aligaga <laughs> or nagpaplano na, natataranta na. <laughs> Kumbaga, nag-iisip na kung ano yung gagawin nila. So gagawa tayo ng basic na tips sa amplifier at saka speaker connection. So ang magiging topic natin ay ang pinakamaraming amplifier sa Pilipinas, Konzert five oh two. <laughs> Hindi ko alam ha, pero kung pagbabasihan ko lang, mga vlogger na iba sa mga nabablog ko, ah, uh, ito ata yung ano, ah, uh, amplifier ng bayan or amplifier ng bansa, pambansang amplifier, Konzert five oh two. <laughs> So itong Konzert five oh two na to ay old model o classic. Bakit ko nasabi? Dito, dito ang palatandaan mga boss kapag uh, classic or yung old version yung concert nyo. Kasi yung logo ng concert na ganyan, yung horn tweeter na luma yan, yan yung pinaka logo. Pati yung letter K na concert, ayan o. Uh, yan yung pong sinaunang logo ng concert. So dito, pati itong R C A input nila mga boss. Iba na kasi ngayon yung ano, yung jack na gamit or R C A input ng concert ngayon. Lumang modelo pa yan, oh, yung ano. Tsaka sa production date, alam ko meron tong production date. two thousand four ata tong board na to. Dito two thousand seven, oh, zero two. Wala bang nakasulat dito sa ano, sa board niya? Ito ayan oh, two thousand four din tong ano. Itong Konzert five oh two na to ay bago mag two thousand ten. So two thousand to two thousand ten, nandyan. Hulaan natin. Ngayon, ano ba pag-uusapan natin dahil na-topic natin yung Konzert five oh two? Pag sinabi ko bang ito, ito. Ang speaker pala natin na kinabit ay Pioneer. Gumagana yan. Yan. Okay. I-switch natin or tingnan natin kung ilang watts. Ay, ano yun? Baka mahulog. <laughs> Aha. Tingnan nyo, yung kinabit natin na speaker ay ano ba rating nito? one hundred watts na six ohms. Maliit lang yan mga boss. Isang dangkal ko, wala pa nga oh. Maniniwala ba kayo na pag akong gumamit hindi ito masisira? <laughs> Kahit abutan ng ilang taon, hindi ito masusunog ng five oh two. <laughs> So comment lang dyan kung maniniwala kayo sa pinagsasabi ko kung ano.
Kasi ang pag-uusapan natin, ano ba talaga yung bagay o anong saktong speaker para dito sa Konzert five oh two. Mga boss, yan ang itatopic natin ngayon. Itong concert, Konzert five oh two, itong Pioneer na speaker, second hand lang to actually, ano na eh. Uy, palubat na ako, baka mag-stop yung camera. Ikabit ko muna yung charger. Yan. May vlog na ako nito, kaya lang may ginawa ko ngayon, mas magandang i-demo natin kapag ano. Lagay muna natin yung camera dito sa ano. Yan. Kunin ko lang yung speaker mga boss. Yan. Kunin natin yung speaker para maipakita natin yung yan. Kunin natin tong speaker. Yan. So sa mga hindi nakakaalam, yung board ng legit na concert ganito, yung laman mga boss. Yan, ang kalat. Hindi pa to tapos, kakatapos ko lang magawa. Hindi pa to pinali. So pakita ko lang sa inyo na luma na to. Ah. Ah. Tingnan nyo dito yung production date ng transformer. two thousand two pa. Ang supply niya ay thirty-two zero thirty-two. Yung bagong concert ngayon ay thirty-seven zero thirty-seven pero aluminum na po yung supply. Itong capacitor, hindi na yan yung original. Yung dati niya nandito, fifty. Kaya lang ano, sira na rin. May damage na. Para sa kaalaman na rin ng iba. O, lagay natin dyan. So meron siyang walong power transistor, apat na C, tapos apat din na A. So kada channel ay apat na piraso. So tig-isang pares. O sa hindi pa alam, uulitin ko, ang Konzert five oh two, yung pinaka main output niya ay two channels lang yan mga boss. Hindi yan four channels sa mga ano. So yung left, yung left at saka yung left dito sa B, magkasama lang yan. Yung R, yung right sa A at saka sa sa B na right, magkasama yan. Kung mapapansin nyo dito, ayan o, naka-jumper yan. Yan, dito, tapos dito, dito, tapos dito. Ayan, o, pansin nyo. Yung pinaka-output niya, ayan, dalawa, galing sa release. So, two channels lang to. Ito yung isang channel, ito yung isa. Dito naman sa drive niya, ito yung isang channel, ito din yung isa. Yung input naman nila, dalawa lang din, mapapansin mo. Ground yung gitna, tapos left and right, ganun din, no? So, mapapansin nyo, R G L. Ano bang ibig sabihin ng R G L? Right, ground, at saka left. Ganun din ang input na. Two channels lang din, no? Right, right, at saka left lang din. Saka input selector. So, meron siyang surround center. So, auxiliary ano, output naman yan. Ang I C naman yan, dalawa.
So para dito sa surround, isang I C yan, yung para sa center isang I C naman. Pero hindi po accurate na ano yun, na surround sounds talaga, na katulad dun sa mga Dolby, Dolby Music o yung mga sa mga audio re-, receiver. Ito ay replicate lang para mukhang may surround na saka center, pero hindi siya properly talaga na tunog surround. Medyo ano lang, parang naka-float lang yung ano, maiko lang yung tunog. Pero sa mga bagong design, medyo ano na yan, eh, yung reverb niya eh. Ah, iba na. Yan. So, yung nakakabit ay one hundred watts na six ohms na Pioneer. Pag akong gumamit nun, kahit sampung taon, maniniwala kayo na hindi masisira sa normal lang na gamit. So, comment, <laughs> comment sa comment section kung maniniwala kayo na hindi ko masusunog yung speaker. Bakit natin sinasabi yan mga boss? Kasi ang pagmamatch ng speaker at saka amplifier ay may kinalaman po sa karakter ng gumagamit or sa kakayahan ng gumagamit or sa knowledge ng gumagamit. Ngayon, kahit perfectly match yung speaker mo sa amplifier mo, kung hindi ka marunong gumamit ng amplifier or sinasabi na balasubas, balahura, or ano man word na ginagamit, kumbaga, ah, burara ka sa paggamit, hindi ka maingat, masisira mo. Same goes din naman kapag kulang na kulang yung knowledge mo sa pagsa-sounds, hindi mo alam yung tamang timpla, tamang pihit, hindi mo kabisado yung tamang tunog o yung maayos na tunog, pwede mong masira yung amplifier mo or yung speaker mo. Kaya mahalaga din na sa gagamit ay tawag dito, kailangan mong may konting ideya. Ngayon, magbibigay tayo ng tips sa mga sa mga halimbawa, no. Ganito mga boss, kung hindi nyo kabisado ang pagtimpla, ang pinaka-safe dyan o pinaka-preset o pinaka-normal na ano, igitna nyo lang lahat ng mga pitan, kumbaga nakagitna lang lahat yan. Yan yung ano, ganun din lahat. Tapos sa selector naman, sa loudness at saka sa I S bus naman, pwede nyong patayin na lang muna. Sa pagbubulyog naman, pipihitin nyo lang yan. Hindi, hindi porkit ano, hindi porkit may sagad dito na pwede mong isagad yung sounds ay isasagad mo na lagi. Ang trabaho lang din kasi ng volume na yan mga boss ay paglimita sa signal na pumapasok.
Kasi yung audio ay hindi yan fix na isang wave lang ang tumatakbo. So may malakas, may mahina. Yun ang trabaho ng volume para itimpla mo, para i-adjustin mo kung masyadong mahina, lakasan mo ng konti. Kung malakas masyado, hinaan mo ng konti. Ganon ang trabaho niyan. Hindi yan ginawang fix. Hindi porkit may sagad yan dito ay isasagad mo na lagi. Or pag hindi sagad ay basag na ang tunog ay may problema yung amplifier mo. May mga limitasyon lang din mga boss. So itatakil natin yan sa ibang panahon kapag ano, kapag may pag-usapan tayo na dagdag. So yun ang trabaho ng volume. So hindi mo kailangan na magtataka ka. Halimbawa, ang input mo ay malakas masyado yung gain or malakas masyado yung audio signal na binabato galing sa input mo. Minsan yan, wala pa sa kalahati, basag na ang tunog kasi overdrive na siya. Kumbaga malakas na masyado yung pumapasok na signal. Pwede mo siyang ano, doon ka lang sa part na malinis ang tunog. Kapag binulyo mo pa at medyo basag na, wag mong i-stay doon. Pera lang kung ikaw ay lasing or bingi ka or ayaw mo magpatalo sa kapitbahay mo. <laughs> Ganun lang yon mga boss. So ganun ang purpose ng volume yan. Hindi porkit may pihitan hanggang sagad ay lagi na lang sagad yan. Or porkit ano, hindi porkit hindi mo nasasagad yung pinakasagad dito sa napipihit hanggang sagad yung napipihit mo na gano'n na sagad ay may problema na.
Opo. Gumagawa po kayo ng ampli?
Oh, pero marami na po akong gagawin pa eh.
Ah.
Tumigil na po muna ako sa ano eh. Kasi ang dami ko pang pending yan. Ayun oh, speaker, isa pa lang ang nagagawa ko.
Sige po.
Oh, pasensya na po. So ganun yan mga volume, ah, mga boss. Kasi yung volume, hindi yan nilagay dyan para fix na hindi porkit may sagadan, lagi mong isasagad or maghahangad ka ng sagad. Nasasagad lang yan kung halimbawa yung pinasok mong signal ay sobrang hina, pwede mong isagad. Yun yan. So malalaman nyo din yan kapag matagal na kayo nagsa-sounds, pero sa mga baguhan o sa mga nagsisimula pa lang, yun ang tips ko sa inyo. Huwag nyo hanapin yung lakas. Kung medyo sa tingin nyo sagad na, nahihinaan pa rin kayo. Kasi mga boss, yung lakas naman sa sounds ay tawag dito, may kanya-kanyang ano yan eh, definition eh. Alam nyo ba na ako, ako mismo, para sa akin yung five oh two ay malakas na malakas na. Kumbaga, kumbaga kontento na ako dito, kumbaga solved na ako. Pero sa iba naman, nahihinaan pa sila. So, yung term kasi na malakas ay hindi yan, walang ano dyan eh, walang masasabi dyan na na guidelines o kailangan ganito, kailangan ganyan, malakas. Pag mas mahina sa ganito, hindi na malakas. Kanya-kanya po yan. Kanya-kanyang preference po yan, mga boss. Kaya ako, dito sa five oh two, para sa akin okay na to kasi kung magsa-sounds naman ako sa bahay lang. May mga nagsa-sounds naman na ang gusto kahit kabilang barangay gusto marinig. So, para sa kanila, yung mga ganito mahina. Bawat amplifier mga boss ay may limitasyon. Ngayon, sa tingin mo nakakalahati na tapos pag tinodo mo pa basag na, wala nang ibubuga yung amplifier. Ibig sabihin hanggang doon lang siya. Huwag mo nang hanapan pa ng ilalakas. Ngayon, dinagdagan mo ng speaker, lalakas pa ba? Wala na pong ilalakas yun. Yun, yun rin yun. Nagmumukha malakas na lang yan kapag dinagdagan mo ng speaker kasi dinagdagan mo pa ng load. Pero may stress lang masyado yung amplifier. Yan, mga boss. Ganon din sa ano, kasi ang ano, ang basihan ng malakas na amplifier ay ganito. Unang-una yung supply ng transformer. So yung sumusupply dito sa amplifier. So kung ilang volts yan, mas mataas, mas malakas. Pero hindi naman laging ganon. May iba naman na amplifier na ay mababa lang yung supply, pero napakataas naman ng amperahe. So pag ganon, matatag po yun. Kahit ilang araw mong gamitin na babadan, hindi bibigay kasi ang taas ng amperahe. At kahit loadan mo ng maraming ano yon ng speaker, hindi siya basta-basta bibigay kasi napakataas ng amperahe niya. Pero titigil na ba sa transformer lang? Hindi. Magbabase pa sa design ng amplifier at saka sa mga power transistor, mga boss. Ang dami niyan pag-usapan natin sa amplifier, kaya lang ano, hindi natin mako-cover lahat yan. Mga puro pahapyaw tayo muna ngayon. So dito sa five oh two, kung tatanungin niyo ako, tutumbukin na natin. Ang dami ko naman paligoy-ligoy, no? So pasensya nyo na, yun talaga yung ano natin, kumbaga nakasanayan na style sa pagbablog. Okay. So ano ba talagang bagay na speaker dito? Para kung akong tatanungin personally, kahit anong speaker ikakabit ko dito, walang problema. Bakit? Kasi alam ko kung paano ingatan yung amplifier, alam ko kung hanggang saan yung limitasyon ng amplifier, alam ko kung hanggang, hanggang saan lang siya pwede pihitin, hanggang saan lang yung lakas niya, hanggang gaano kalakas yung bayo niya, ganun lang. Kabisado ko na siya kumbaga. Pero sa mga hindi pa, at saka sa mga hindi naman technician, at saka sa mga uh, nagsasounds lang naman para sa pangangailangan, okasyon, or pang-video okay lang, or ano. So ano nga ba yung maipapayo natin dito? So sa five oh two, base sa survey, base sa survey ko, sa mga ano, uh, sa mga regular viewers ko, hindi naman kaila sa inyo na isa sa pinakamaraming amplifier na ginawa ko ay yung Concert five oh two. Magiging witness dyan yung vlog ko sa Basicbob sa main channel ko. Puro halos puro five oh two. Minsan parang ayaw ko na nga mag-upload kasi puro five oh two lang yung upload ko.
So base sa karamihan ng survey ko dito, pag ang nirepair kong amplifier ay katulad nito, ito matagal na to mga boss. Pero walang nasibak dito na power transistor. Yung mga naging sira dito, mga capacitor na yan, dala ng kalumaan lang. Ibig sabihin, kung ano man ang setup na ginagawa ng may-ari nito ay tama. <laughs> Hindi ko alam kung anong speaker ang kinakabit niya dito, pero sa tingin ko tama. Kasi tumagal ng tumagal tong Concert five oh two niya na hindi nasira. Kasi mga boss, kapag mali ang kabit mo ng ano, ng speaker, napasobra ka ng kabit ng speaker, at uh, nasobrahan mo sa load ng speaker, ang masisibak dyan ay ito, mapapansin nyo dyan sa mga vlog. Yan, masusunog yan. Dito banda, may masusunog yan. May masisibak na power transistor, putok ang fuse. Pero pag mga ganito na matagal na matagal nang ginagamit ng may-ari, ang mga issue ay potentiometer, uh, capacitor na lumubo, kinalawang na pyesa, yun ay trouble or problema o natural na pagkasira ng amplifier dala ng katandaan, mga boss. Yung mga sira naman na putok yung transistor, may minsan wasak to, minsan open itong mga puti, tapos shorted yung ano, sunog yung board. Yun naman ay gawa ng hindi maingat sa paggagamit o nadisgrasya na aksidente. Hindi siya natural na pagkasira. Okay? So ano nga ba yung match na speaker dito? Ang may advice ko dito mga boss, base sa survey ko, kapag dalawang D fifteen ang ikakabit mo, left and right lang, sundan mo lang yan, left and right, hindi na kailangan punuin yan. Dito ka lang, left and right, alin man dyan mga boss. Pwedeng ganyan ang setup mo, pwedeng ganito, wag lang ganito o ganito, kasi ibig sabihin isang channel lang yung pinapagana mo. Dalawang pares lang, isa sa left, isa sa right, okay na yan mga boss. Ano ba mga pwede dyan? Kadalasan kasi yung mga D fifteen na yung oblong, o kaya yung mga generic na S G fifteen, sa mga nare-repair ko na matagal masira, ganon. Anong pinaka-maximum na pwedeng ikabit sa kanya na halimbawa pupunuin mo yan? Ang pinaka-the best dyan ay gagayahin nyo yung sa video okay. Ano ba yung nakalagay sa video okay? Kadalasan pag Concert five oh two yung video okay player nyo, o yung video okay machine nyo, ang video okay nyo ay D twelve. Apat na D twelve, so puno yan, tigi-isa yan. Apat na D twelve na S G twelve na concert din yung nakakabit. Yun ang pinakasagad na apat na napiraso. Sa tingin ko yun ang pinaka ano. Bakit ko nasabi? Kasi marami din ako mga ginawang video okay dati na matagal din masira.
Kahit sabihin natin yung mga video okay, minsan mahigit dose oras gamitin. Ak-, sa totoo lang mga boss, mas ano eh, mas bugbog yung mga video okay dati. Hindi ko lang alam sa mga lugar nyo, pero may mga lugar na nagbago na ngayon, may curfew na. Halimbawa, mag-video okay ka hanggang alas diyes lang ng gabi. Bawal nang sumobra. Pero nung araw, nung mga early two thousand ata, ang video okay, pag binuksan ng umaga hanggang gabi, hanggang madaling araw. <laughs> Minsan nga hanggang naumagahan naman, tuloy-tuloy. So yun ang masasabi natin. Kung sakali may five oh two kayo, para sa akin dalawang D fifteen dyan. Kahit yung crown na lang, kung ayaw nyo ng crown, basta dalawa lang speaker dyan, kakabit nyo, eight ohms, okay lang yon. Kung sakaling four ohms yung ano nyo, ikakabit nyo, pwede rin. Pero wag na kayo magdagdag dyan. Halimbawa, dito nakakabit ay, ah, isa ng eight ohms, tapos dadagdagan nyo pa ng four ohms. Wag na po, kasi papahirapan nyo lang yung amplifier nyo. Ngayon, kadalasan ito, halimbawa ganito, dalawa na speaker mo, pantay na. Binigyan ka ni kumpare mo ng isa pang speaker. So dahil may bakante pa dito, ilalagay mo. So ang mangyari dyan mga boss, hindi pantay. Isang speaker ang nakaload sa left channel, dalawa sa right. So mahirapan din yung ampli mo niyan. Hindi siya balanse mga boss. Kaya pinakapayo ko talaga yan, kung gusto nyong punuin, apat na D dose na eight ohms, yung S G twelve, eight ohms naman yun eh. Pero kung gusto nyong ano, ah, dalawa lang, D fifteen na eight ohms din, kahit mga five hundred watts, pwede na dito mga boss. Yan, sa dalawang yan. Left and right lang, left and right. Huwag nyo nang dagdagan. Ngayon, kung nahihinaan pa kayo sa ganong setup, hindi kayo kontento. Kahit palitan nyo ng malalakas na speaker yan, mga eighteen na one thousand watts, yun pa rin yung tutunog niyan. Hindi naman niya mapapatunog or mapapalabas yung buong potential ng one thousand watts mo na speaker kasi kung ano lang yung kayang itapo na power ng amplifier, yun lang din kahit anong speaker ikabit mo dyan, mga boss. Kaya yung payo ko yun, kung gusto yung apat is G twelve na D dose o kaya yung crown din na ano, basta eight ohms, pwede. eight ohms lahat, mas maganda. Para ano, kasi pag inano mo yan, pag naka-speaker selector yan, naka, naka-switch na yan sa A plus B, yung nakakabit dito, naka-parallel yan, naka-parallel din yan mga boss. So, ang magiging total impedance mo niyan, kada per channel ay four ohms. Yan, four ohms, four ohms. So, kaya pa yun ni ano, na, kaya pang i-tolerate ni amplifier yan, walang problema. Pero kung gusto yung pinaka-safe talaga, dalawang speaker lang na eight ohms, kahit five hundred watts, pwede na. Basta kung sakaling hindi pa kayo kontento sa tunog, hanggang doon na lang talagang kaya ni five oh two, wag nyo nang ano, wag nyo nang hahanapan pa. Kung gusto nyo malakas pa, bili kayo ng power amp. Ganun lang kasimple yun mga boss. Tandaan nyo, Mas madalas makasira sa amplifier yung maling impedance o sobrang baba ng impedance ng speaker na kinakabit kaysa mataas na watts. May mga customer ako na nagawa ko dati, ang kinabit niya maliliit lang na speaker. Mga ganito lang din, oh. Actually mga ganito lang din. Kaya lang assorted, mayroong four ohms, may two ohms. Sabi kasi ng may-ari, akala daw niya hindi masisira ang amplifier niya kasi tiningnan niya yung four ohms twenty-five watts lang, may mga eighteen watts, may mga fifty watts. So sabi niya maliliit lang naman, hindi ata masisira. Sabi ko, mas madalas makasira sa amplifier yung mga ganon kapag mababa yung impedance ng ano. Kasi minimum dito ano eh, four ohms. Pag bumaba pa, masyadong ma, ano, masyadong mainit na tong amplifier mo, yung heatsink mo masyadong ano na, lalagnatin na. So sa haba siguro ng dinaldal ko, pwede na no, mga boss. Pwedeng pwede na siguro nating itigil na tong <laughs> pag pagbibideo natin. Sana may nakuha kayong ideya dito sa ginagawa natin. At kung maniniwala kayo na yung Pioneer one hundred watts six ohms, kahit ilang taon kong gamitin, hindi yun masisira kapag akong gagamit. So ano sa tingin nyo mga boss? Hindi kasi ako power trip na ano eh, na tao, hindi ako masyadong hataw eh. So sana may napulot kayong aral dito sa ginawa nating vlog. Maraming salamat at thank you.